Tayo. Tanghali na din. Tayo, nakabili na rin tayo eh. Kadena, flashlight, saka charger. Putik guys, putik. Tayo, dami rin dito ah. Bili nga tayong tubig. Kuya, pabili tubig. Wala ka ba maliit lang? Yun lang, yan lang. Inom tayo kay kuya.
20.
Guys, bili tayo tubig. Ito guys, oh. Nawawa ko eh. Pauwi na tayo. Bili tayo ng tubig kay kuya. Ito paninda niya, Nature Spring with Mountain Dew. Ayan guys, dito lang yan si kuya. Sa kanto ng Carmen Planas, tapat ng Philtrust Bank. O tayo guys eh. Ano? Ayan tayo. Dito kay kuya. Kuya, ano pangalan mo kuya? Kunang kita.
Ricky.
Ayan si kuya. Dito sa kanto. Ibenta siya ng tubig. Eh, sigarilyo. Tulad nung binablog ko sa ano, Quiapo. Eh guys, oh. Dito lang yan kanto.
Maliit na tubig. Ah, meron.
Nauna ako eh.
10.